Actually, Tito Ogie, this is more than the the cheating issue. Kasi parang for seven years, I don't want to say it, pero parang for seven years kasi, parang ako lang lahat. Parang, andyan siya kasi mahal niya ako, boyfriend ko siya, partner ko siya, pero parang for seven years na yun, ang bigat-bigat pala pag ako lang mag-isa.
What do you mean? Mm.
I mean, kasama ko siya, pero feeling ko mag-isa lang ako. Like, sa mga responsibilidad, sa mga ganito, ganyan. Parang, never, na, never ko siya naringgan na meron siyang pangarap para sa aming dalawa. Walang ganun.
Mm.
Na parang sobrang tagal kong hinihintay makarinig sa kanya na gusto ko pagdating ng panahon, ganito tayo, ganyan. Parang all his life, nakadepende lang siya sa akin. Na kahit pag magutom tayo, mamatay tayo dalawa, basta mahal kita, basta magkasama tayo, okay ako. Na hindi yun yung gusto kong mangyari para sa akin, tsaka para sa kanya. So parang iniisip ko, wala pa, wala pa yung mga cheating, nararamdaman ko na yun eh. Na, wala na, parang napapagod na ako kasi ako lang ng ako. Wala siyang pangarap. Kahit hindi na yung para sa akin eh. Yung mangarap siya para sa sarili niya, na gusto niya maging ganito siya, wala na siyang ganun. Eh, di ko alam.
Hindi daw ako nag-grow. Hindi daw ako nangangarap. Which is mali.
Black.
Sabi ko lahat ng tao may pangarap. Eh, yun lang yung gusto ko i-correct sa kanya. Ano ba sinabi ko sa kanya? Gusto ko mag-artista. Ang dami kong gustong gawin. Gusto ko maging singer eh. Pero nakukulangan ako sa action. Kasi iniisip kita na kailangan mo ako eh. Inuuna kita eh. Hindi naman sa pag-ano mga O G ah. Pero siya talaga yung priority ko. Mas gusto ko siya muna yung umangat sa amin dalawa. Kahit nandito lang muna ako.
Mm.
Hindi naman ako naging pabigat sa kanya, mga O G eh. Never ako nanghingi sa kanya. Kung ano yung meron ako, binibigay niya ng kusa yun.
Mm.
Kahit sa magulang ko, hindi ako nanghihingi. Kahit walang-wala ako. Ganun akong tao. Mahiyain ako. Sa totoo lang. <laughs> Hindi ako naging pabigat sa kanya. Alam niya yun sa sarili niya.
Mm.
Bibigyan niya ako kusa. Minsan tatanungin ko pa yan pag sobra binibigay niya sa akin. O sobra to. Ito lang kailangan ko. Ganun akong tao. Hindi ako yung maluho. Ako nagdesisyon sa amin dalawa.
In fairness.
Kasi hindi niya ako pinapakinggan eh. At some point, hindi niya ako pinapakinggan. Meron akong idea. Pero parang sinasabi niya lang na, hindi, okay, mas okay tong ganito. Tulad sa vlogging. Sabi ko sa kanya, magbalik vlog na kami ulit.
Hmm.
Which is, nagbalik vlog kami ulit. Kaya lang, hindi naging consistent ulit.
Hmm.
May time pa na nag-condo kami dito eh. Dito sa Q C, yeah.
Manila, mm.
Para makagawa kami ng content, like gano'n.
Mm.
Sabi ko, hindi talaga ako mag-grow. Hindi ako mag-grow sa sarili ko kasi mas priority kita. Mas inuuna ko yung pangarap mo kaysa sa akin. Yung gusto ko linawin ngayon, nababash ako. Sinasabi nila sa akin, batugan ako. Kaya daw umalis sila sa akin sa seven years dahil tamad daw akong tao. Which is, yun ang hindi nila alam sa buhay namin. O G, yung contest ni Lars, ako ang driver nun. Magdadrive ako six hours, seven hours. Mapuntahan lang namin yung napakalalayong lugar ng contest. Tapos sasabihin niyo sa akin, ako pa'y batugan. Like, kayo mag-drive ng seven hours, six hours, five hours, uwian, wala kang tulog, tapos araw-araw pa. Sasabihin niyo sa akin, batugan ako, kaya ako iniwalayan ng tao ng seven years. Hindi totoo. Meron akong naitulong sa kanya. A vlog, Yung contest niya, yung M I Q niya, andun ako lahat. Kaya huwag nila sasabihin sa akin na parang batugan ako. Kaya ako hiniwalayan ng tao. Kasi masakit din sa akin yun. Hindi niyo naman alam yung kwento eh. Yun yung gusto ko linawin.